<laughs> Kasi, basta gusto, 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 gusto ko sa isang yung dancer, yun.
Direct. Direct check.
Yun lang.
Stop a boy, baby.
Bakit si James?
Oh!
Putang ina, dancer!
Bakit si James Dancer ba yun?
<laughs> Yung dancer na wala.
Dancer pala yun, hindi niya sinabi sa akin.
Ano ba?
Kala ko bouncer.
Ano ba?
<laughs>
<laughs> Yun, yun lang.
Ah,
Oh, ikot ulit,
Oh, dali.
okay.
ikot.
Ah, durog kayo kay ano.
Oh, patay tayo dyan.
Oh, Jason!
Jason!
Ito na.
Tatanong ko dyan.
Wala, wala ako dyan ha.
Jason!
Gusto ko ma...
Jason.
Tatanong ko dyan.
Gusto ko madinig yung tanong eh.
Ito, gusto ko dapat eh. Para si Kyle Dat.
Anong tatanong ko?
Tanong na.
Ang tanong.
Wala akong maisip eh.
<laughs>
<laughs>
Yung kay Sean F naman tatanong.
Kung pagbibigyan ba, yung ganun.
Yun na lang!
Hindi, ayoko yung gano'n. Ayoko tanong yun.
Sino crush mo yun sa ano?
Wag!
Yun.
Ay ba?
Wag.
O sige, yun na lang yung tanong daw niya.
Kung... Ay? Ah, sige na nga.
Yun.
Ma gusto ko din marinig kung sino eh.
Sige.
Unang li.
Sa B S N? Hindi pwede, son.
Meron.
Eh!
Crush nga eh, par. Ibig
Pre,
Nagaya ako.
sabihin may isa.
ang crush kasi, pag-anga.
Oo.
Oo.
Ibig sabihin,
Wala pa ako nakikita ng pag-anga.
Ako rin eh. Parehas tayo sa
Ako rin eh.
suplado naman tong batang to.
Kasi,
Kaba.
Wala.
Ako rin wala pa ako nakikita.
patagal ng patagal yun eh.
Isa, isa lang, isa lang. Yung pinakaangat sa puso mo, yun na lang.
Walay.
Wala pa nga.
Walay ba? Walay.
Wali! Ano bang wali?
Pantay-pantay lahat.
Bawat bata sa
Sinabi,
Sa ating mundo.
mundo.
tinext ko sa'yo yun ah.
Alin?
Da, ganun sasabihin mo pag tinanong ka.
Oh, Son, paikot ka na, Son.
So, ikaw na nga. Ikaw naman, ang kunat, ang kunat mong sumagot, nakakasar ka.
Okay na yun. Tama na yung mga ganun sagot namin.
Po, wag po. <laughs>
Suki ito, suki.
Yun, tapat mo sa kanya.
Balik, ibalik mo.
Tapat mo sa kanya.
Um,
Sige, kaya na yan.
Totoo bang ninakaw mo?
Ano ba?
Lips to lips. Lips to lips.
Truth or consequence? Hindi niyo na pinagbigyan yun sa ano eh.
Hindi, wag na.
Ano ba pag truth?
Bayaan mo tanong na, puro tanong na lang.
Pagka truth, tatanungin ka. Pag consequence, utusan ka.
Eh, ba't may ganun?
Hindi, yun yung ano,
Wala yun, joke lang yun.
<laughs> Joke lang, sample lang.
tinorture lang namin. <laughs>
Truth?
Truth, truth.
Tanong to.
Through the fire!
Tanong.
Ganun ko na lang. <laughs> Tagal naman ang tanong mo.
tanong?
Hmm, tanong.
Tanong.
<laughs> Tanong?
Kaya na lang.
Mamaya baka sabihin mo, tanong ulit ah. Tanong.
Tanong?
Tanong ba?
Thank you, ah.
Hmm. Mukhang magandang tanong ba? Ikaw nga magbigay.
Bansa.
Bansa.
Ano? Sino, sino, sino? Si Frank?
Ano?
Tanong na naman kay Frank, ang laki ng pangan niya, no?
Ano ba?
Paulit-ulit.
Kailangan.
Ano ba? Ano ba tanong?
Frank,
Oo.
kung pagbibigyan ka ngayon,
Oo. Na.
ano sasabihin mo kay Nina sa panliligaw mo?
Yun! <laughs> Ang gandang tanong!
Yun! Gago. Galing mo to.
Eh, ba't ikaw kasi?
Ang galing mo to.
Ba't ikaw kasi?
Ang galing, ang galing.
Oh, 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 baby, let me love you down.
Sa unang linya lang, unang linya. Sige, pwede na yun, unang linya.
Ah, sige, para hindi mahirapan.
Pero ano ah,
Kunyari manliligaw ka eh, yan.
So many ways to love
pero yung,
Kahit huwag nang ituloy, sige.
you, maybe I can break
Basta,
okay, pero yung may, may, may kita namin, oh,
it down.
ayan.
There are so many ways to love you.
May team song kagad.
If you like, oh my gosh, I'm so in love.
Ano?
Found you finally.
Gusto kong sabihin sa kanya.
Tingin sa kanya.
Ayun ang camera, ayun ang camera.
Ay, ng camera. Tingin ka sa camera.
Oh, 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 oh.
Hi, Ninya.
Kumakaway pa.
Hi, Ninya.
Oh, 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 oh.
Ano, gusto gusto ko siya, tsaka ayoko siya, tsaka ayoko, tsaka ayoko siya mawala sa akin kasi special siya sa akin.
Basta kasama ka.
Sarap naman nun.
Special child.
Ayun na.
Especially for
Kinilig ako doon.
Par.
you.
Oh, best
Eh, baka hindi ka makatulog mamaya niyan, ha?
Patay tayo dyan.
Ano ba, Suki?
<laughs>
<laughs> It's okay.
Suki, ah?
Yung joke ko lang, joke lang.
Wala, kalokohan yan. Parang dapat sa kanya naman.
Ay, isa pa, isa pa, isa pa.
<laughs> Sa akin naman daw.
Para pantay na lahat. Yan!
Dugas naman itong mga taong to.
Nakuha mo! Oy, wala.
Ay, ay kanino yan?
Oh, wala!
Oy, sardinas, ikaw. Siya talaga eh.
Ah!
Siya talaga.
Hindi, wala yun sa gitna. Doon tinamaan yung puso.
Dugas nyo?
Yes, Ace!
Oh, Christian!
Jason.
Si Ace!
Dugas mo.
Si Ace!
Christian, Jason dun eh.
Si Ace!
Okay.
Ano naman yan, oh.
Christian.
Si Ace!
Christian.
Sige, sige, ako, ako, ako.
Ano tanong?
Oh, wala may tanong.
Sagot.
Uuwi, ana.
Ay, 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 ayan.
Yun na. Tanong mo na kung sino eh.
Sabi, sabihin mo kung sabihin mo kung sino yung tinutukoy na tinutukoy nila kanina.
Sa...
Natukoy niya.
Tinutukoy ni Card kanina. Ano sabihin mo?
Hindi, bigay mo sa akin yung mga ano.
Alin?
Sinabi mo yun eh.
Hindi niya raw kasi naalala.
Hindi, hindi ko talaga maalala.
Hmm, D I D ko yan.
Sino na yung mahal niya? Huwag niya tinutukod.
Initial.
Ano?
May A, may ano na, yung ano na lang, hindi, nasa pangalan.
Initial.
Yung nasa, kasi yun yung binigay mo sa akin, nasa pangalan, pinahulaan mo lang eh.
Initial. Initial nga.
Pag initial, ayoko.
Hindi ko maalala eh.
Dalawa yun eh, tatlo pa nga eh, gusto mo?
Puta ka na tatlo.
Tatlo! Ako!
Oo, tatlo yung pang round three mo. Four ba o five? Four turning five.
Tanga na, imposible man si Eunice. Tapos sino pa ba? Yung nandun sa group five.
Sabi ko sa'yo, di ba sa chat, sabi ko,